Sana ang pagmamahal na ipinapakita natin pag Valentine's Day na siguro labong sa matataas na opisina. Pagka nakita ang line-up ng alyansa, eh, kung ano-ano na sinasabi. Ang iniisip lang nila, ang kaisa-isang dahil mabigat ang kalaban. Kapag naman, kaya isa-isa sila magaling, pinagsama-sama pa natin silang lahat. Nag-aantay kami ng na dadalhin sa Tacloban. Alam na po nila kung paano patakbo ang patakbo, patakbuhin. Alam niyo po, halos lahat para sa mga matatanda, para sa lahat ng may sakit, libre po lahat. At saka pag umabot ka ng 100 years old, bibigyan ka pa ng cake. Talaga naman, nakita mo kung gaano kaganda ang patakbo ng ating mga kandidato rito. Dahil apat po sa kandidato natin ay babae na hindi lang na dahil lang babae sila, eh maaasahan. Hindi po. Ay sila po. At alam niyo po, mas mahalaga pa dyan. Hindi lang bukod pa sa kanilang talino, para at ninanakaw ang kanilang huli. Sentro na pagpapalapastangan ng mga kababaihan. Para sa Pilipinas. Ito po, mabuhay ang alyansa ng bagong Pilipinas!